Sak. Ah! Ito naman. So mga tol, kung makikita nyo ang ginagawa namin ngayon, ito po ay mga laruan noon, noon pa. Ayan, so ito, yung materials na yan ay galing po yan sa sanga ng saging. So ito ay mga laruan ng tulad ng mga baril-barilan. Yan, yun ang mga laruan noon. So ngayon iba na mga tol. Ito ay mga gadget. So ito noon ay sobrang saya pa. Sayang saya. So kasi ayan, may baril-barilan ka na. Ngayon wala na, gadget na. So ngayon mga tol, ah, kung sinong makaalala niyan noon pa ng mga laruan na yan. So ayan mga tol, ah, papakita namin sa inyo kung paano yan gumawa ng ganyang mga laruan. So ito ay gamit na gamit ng sanga ng saging. So ayan na mga tol, ah, inuumpisahan na namin. So tignan nyo na lang hanggang matapos yan. So ayan, ah, kaway-kaway sa nakaranas ng ganyan mga tol. Let's go! At ito na mga tol, yung isa, padikit na. Yan.
Mm.
Ayan na mga tol, ah, patapos na yun sa kanya. Ayan.
Three.
Laba-laba ya.
Kanalat na.
Malupit. <laughs> So, ayun na. Ito na mga tol, oh. Ayan. Ito na yung gawa niya. <laughs>
Five.
So, ito na. So, ito na mga tol. Yan.
<laughs> Muna pa lang eh.
Yeah. Malapit na.
Malapit nga kadamo-damo pa kailangan.
Wala pa. Easy ka lang.
Maya pa gani kay Tito Nunoy oh.
Ito na mga tol sa kanya. Malapit na matapos. Ito pa lang yung sa akin. Hindi pa siya mag... Ano man.
Kaping asan.
Alright, ito na mga tol. Ah, butasan yan. Meron ng butas. Lalagyan yan dito, parang hawakan.
Gamito niya natin machine gun.
<laughs> Grabe!
Bala pa.
<laughs>
Iawaw.
So ito na mga tol yung bala niyan. Ito na, oh yan.
Ayaw.
Alright, ayos.
<laughs> Ilog-ilog na sa sniper.
Machine gun na ya.
So, ito mga guys, ha?
Alright.
Ah, ito po yung tinatawag natin na machine gun sixty caliber.
<laughs>
<laughs> So, nakikita yan. Yan, ito yung bala niya. Ayan, di ba? So, ayan oh. <laughs> Oh, di ba? Ah, astig. So, ito po yung ginawa na ano, noong nineteen eighties.
eighties.
Ito yung mga nilalaroan namin nung bata pa kami. Kaya ito, itong tinatawag na sixty caliber machine gun.
<laughs>
Ah, di ba?
So okay na. Alright, ito na mga tol yung sa akin. Ito naman yung tinatawag na A K forty-seven. Ayan.
Tapos na na mo pa.
Alright. Ito na yun. Tapos na. So, ito yung sa kanya. Ayan. Napakahaba. Ayos. So, ito mga tol, ah, kung sino ang makaalala nito nung mga bata pa, yung nung mga bata pa. Ito yung mga sinangunang mga laruan ng mga bata. Ito yung gawa ng gawa sa saging, sanga ng saging. So yan. Ito yun. Yung nilalaroan nila dati. Yan. Pak.
Ah.
Ito naman yung sa akin.
<coughs> Hmm.
Alright.